Hello guys, good evening. Ngayon po ay um, araw ng Miyerkules. Uh, medyo overtime ako ngayon magtitinda kasi uh, medyo may pagkatumal. So ayan, mag-overtime tayo. Ito ngayon yung uh, uh, mga natitirang mga damit. Ano, mga t-shirts, men t-shirts. Tapos um, ito naman yung mga sa pambabae, ayan. Mura lang sila. Abot kaya ng yung bulsa. Yung mga short na denim ko ay thirty-five pesos lang. Ayan. Tapos yung mga t-shirt ng mga eh, pambabae ay thirty pesos lang. Ayan, thirty pesos lang. Medyo hindi okay yung uh, kuha ng camera ko. Pero yung sa mga lalaki ay fifty pesos bawat isa. Ito ay fifty pesos. fifty pesos lahat yan. At saka yun ay fifty pesos din. Lahat na nakabitin. Yung denim natin ay thirty-five pesos. Ayun. Ito yung hoodie ay binebenta ko na siya ng sixty pesos bawat isa. sixty pesos. Ayan. sixty pesos lang yan. Makabago pa yan guys. Tapos ang uh, mga jogging pants ay sixty pesos lang din siya. Ayan. Marami siyang mapipili ang kulay. sixty pesos lang yan. Ayan. Ito naman ay iba't ibang kulay siya. Ayan. Tapos yung hoodie ko na natitira doon sa taas, mayroong mga pambabae. Ayan, sixty pesos. sixty pesos lang lahat. Ayan. So, ang pwesto ko ay ulitin ko muli sa may um, Conis Place, sa may uh, Santa Rosa one, Marilao, Bulacan. Dito sa uh, church ng uh, Divine Mercy Church. Ayan. So, kung i-search nyo lang siya, madali lang siya, guys. See you guys sa aking pwesto. Mura lang ang halaga at abot kaya ng iyong bulsa. Bye!